Yung mga balde natin.
So guys, masarap ang kilaw.
Talaga, sariwa-sariwa yun.
Bawasin ko di. Grabe yan. Ito, ito, ito. Wala sa may iba ano. Yan o.
Yan mga idol, at magandang tanghali mga idol. Nandito ulit tayo para masaksihan ulit yung mga nagbubulinaw po. Kasi dumagsa guys yung bulinaw dito sa lugar namin sa Buyan, Dinihikan. At yun mga idol, at puntahan po natin sila. Ayun mga idol. Oh. Oh guys, so
Awesome. Maliit yan! Maliit!
Hindi mo nakita sa video. Malabo guys. Ito guys, sa bulinaw po ito guys. Oh. Ito, ibali po ito yung sa pampuntil nila. Ayan guys. Oh.
Andito na!
Andito na guys. Oh, I'm back. Mainiton. <laughs> May na palang huli nila kaya ano doon yung GR. Oh. May na.
Baligtad na ni. Dapat sa
<laughs> Doon tayo sa kabila. Ayan guys, talaga pumunta po na tayo sa pinakandulo po dun sa tapat po talaga namin at nagsisirok din po sila para po makita natin. Napakarami po kasi talagang oh. Ayan po guys, saka ito pa. At meron pa po doon guys sa pinakandulo, ayan oh. Kung mapapansin nyo. Di po natin guys malaman kung saan tayo ano, magbablog. Dahil sa dami pong dumagis ang bulinaw dito sa amin. Ayan ang bulinaw. Ayan guys, oh. Pakita po namin sa inyo. Ayan, yan guys ang pag-area po ng ano, ng lambat. Guys, oh. Oh. Ito, nakarambag ah. Oh, nakita natin lilibit tayo. Oh, ayan guys, oh.
Madami to, madami. Time
Bago guys,
Dito sa loob, Jerek, sa loob.
Aba, malalim guys. Ayan guys, oh.
Tama na. Dami pa. Ano kaya?
Ano yun? Bulinaw pa rin bro?
Dami pa yan.
Kabila, kabila, kabila.
Sino?
Ikaw, una-unahan ano? Oh. Ando na, nagdi-deliver. Sa barkada po ito si Utol, oh.
Okay.
At ito guys, ang karamihan pong nakahuli po dito, sila Kuya Jason po ulit. Ayun, para guys na pistahan po dito sa aming lugar, oh.
Wala mata sa kabila. Baka ano, patawag sa ito.
Sa kabila. Ito naman.
Hindi, ayan, yan, man. Ito naman pare, ano natin? Ano natin dito, tatawag ko yan.
Dito naman. Ah, dito na, dito na.
Hindi, dyan mo tapos yan, ayan. Dito mo dyan.
Tambak guys dito guys sa mga tao dito, nagkakagulo na. Dahil po sa dumagsa po ang bulinaw dito sa aming lugar.
Pare, sa ano, sa publok yan.
Oh. Meron po nagsasalansan at meron po dito nagkisiro. Oh. At yes, so lihira na po ang cooler dito. Guys, oh.
Ay, ang yelo nga pare dyan.
Tama na yung tubig natin pare, tama na. Para hindi natatapon natin sa.
Kukuha yelo.
Ano pare daw, kukuha ilo?
Hindi na, ano.
Dito, dito. Kabila, kabila. Hindi, ito na muna. Mamaya natin yan.
Ay, boss, ayan.
Doon tayo pare, Oo.
Pare, sol, ano na, pare.
Mamaya, magtatastas tayo.
Okay, sa tinulada po ang huli po nila ako Jason, tinulada.
Tubig, tubig, sa kabila, tubig, malamig.
Ito rin po yung nakaraan po natin na i-vlog.
Ano naman hindi naman ang
Hindi ko kalanoy.
Oo. Bako ay.
Dito.
Oh, dito, lipat.
Di, ba, ito na, dito hugas, oh.
Dito na.
Oh, alis, mas.
Mamaya pare, mamaya. Mamaya pare, mamaya.
At para malapit-lapit yung tagahugas.
Hindi, iniilagan ko yung kahoy. Ang lagatok na yan.
Lo. Pare, vlog mo ako, pare.
Makabalag lang nga pre ay.
Sino pinakamalakas?
Oh, ito si
Guys, meron akong isa, guys.
isa daw po guys ang pinakamalakas. Yan, si Parang Intong. Oh.
Dali pa. Dali pa, kunti pa, dito pa.
Meron pa.
May gulong, no?
Yung mga balde natin.
Kunti lang.
So guys, masarap ang kilaw.
Talaga, sariwa-sariwa oh.
Padami yata ito, napadami. Bawasan ko ito eh. Tama na, tama na, tama na, tama na.
Masarap ang kilaw.
Hirap guys mag
Fresh na fresh yan eh.
fresh na fresh talaga oh.
Kahit mag-wow pagtapos.
Lambanog ito pre.
Wow!
Lambanog o Red Horse na lang.
Kahit ano. Pang wow na ito, pang wow.
Basta kita kayo. Para kita kayo hindi mag-isda. Makikita nga ni Kinsa na takal.
Toy!
May 10 pa doon, may 10 pa dito.
Sino may doon sa mainit?
Kasama sa 30 yan.
Rico! Uy!
Sinunoy, ang init!
Tubig na, tubig.
Uy!
Guys, wash out, wash out, wash out, wash out.
Ito!
Wala kang ginagawa, bilang hilang ka lang. Ay, mo ito, may isda.
Alin?
Pare, tubig, pare. Nasa tubig malamig. Wala pa ito. Magkuhan na yung kuwan yan. Huwag mo ipano sa tubig, huwag mo ipano sa tubig. Huwag mo ipano sa tubig. Oo nga to.
Hindi ko nandyan, ikaw ang magangat dyan. Gusto niya?
Tubig. Ay guys, panguli na ako dito oh.
Tubig, tubig.
Pupugi naman ito guys. Yan to. <laughs> Ayan guys, nakakalangkura po sila oh. Ito po ang nagwagi po dito sa Bulinawan.
Ah, tubigan, tubigan. Tubig dito, tubig. Baboy! Isa pa. Tubig, tubig, tubig. Kulang pa to.
Kulang pa?
Tubig, tubig kanina?
Oo, ganyan yun.
Oo, basta ni.
Sige.
Hindi mo ito.
Oh, dito. Yan, okay na yan. Yelo pa nung isa.
Yelo pa isa.
Ayan po guys, ito po yung kalahuli po nila Tito nyo na Bulinaw.
Ano ko may?
Sa maanima daw guys. Nandito na naman pala ito. Nandito ka na naman. <laughs> Kanina ikaw ang naispatan ko ay.
Ay, puno na puno. Sige. Eh, pabog na.
Oh guys, oh, nagtatagas na guys yung gear oil ni Tito Kilo. Oh. <laughs>
Tulog sa laot lagi. Bayaw. Sige. Oh, na.
Tagas-tagas na.
Oh, sarap. Yan dulo na yan. Ay,
Ah.
Bakit ito?
Naipit na ang dulo.
Dulo na yan.
Oh, no.
Oh. Kumar, angatin mo ako na dito sa... Asan ang dulo? Puta na. Buluta nakapasok eh.
Mahina, singaw. Manipis. Manipis guys ang kanilang sakit oh. Ari na yan oh, isang cooler oh.
Oh, may butas yata, may butas.
Angat mo, hila, iangat mo din, angat mo din.
Ate, ate, grabe yan. Ila, ila, ila. Wala sa may iba ano. Yan o. Dalawang cooler baga.
Anong cooler na yan?